Ano, mabibisya ka doon, oh.
Lami among sudan guys. Ramen na noodles tapos nilagyan ko ng saluyot. Sarap. Tapos yung pinakita ko sa inyo, itlog maalat. Punta ng suka. Medyo maanghang yung ramen na noodles. Sarap.
Huwag mo ubusin ah.
Opo. Kailangan.
Gusto ko kasi di.
Sabi kay saluyot ba, lanlog kayo, dalit kayo matulog. Partneran ni mo og itlog maalat, ah, lasa kayo ba? Lami. Sa bukid, di ba? May uso sa una sa bukid. Hantod karon uso ra gyapon. Ang mga pobre mga, di ba? Lami kay saluyot mga palangga, oh. Gwapa po kayo napalit sa akong asawa eh. Bago ba dili luma niya. Humok siya, dili siya gulang. Mura kong panington. Yung ramen pag noodles, Korean noodles kuan. Medyo maanghang. Akong anak, kaon pud siya pero anghang ba, tikim siya. Sarap kasi ng sabaw eh. Ah, lami kayo eh. May kinamot tirada. Hmm?
Nangangi ako ulit.
Itlog maalat. Mi ay. Makain kag mia oy. <laughs>